And what's up mga kapising? Kung lahat, intro muna tayo. Ngayong araw po mga kapising ay papunta na tayo sa dagat. Magpapalambiyong po tayo mga kapising. Kaya samahan niyo naman ako sa pagpalambiyong po namin. Yan, maraming maraming salamat nga po pala dun sa mga nag-follow sa aking Facebook page. Maraming maraming salamat po mga kapising. Kahit mainit ang panahon ay tuloy pa rin po kami mga kapising. Kung nagustuhan mo po ang mga ganitong content or video, huwag mong kalimutang i-follow ang aking Facebook page at subscribe po ang ating YouTube channel mga kapising. Kahapon po na benta na yung 200 na uwilan ay ubos pa, ubos na ubos. Kulang pa nga po yung lambiyong natin kahapon sa sobrang daming mga suki na bumibili. Kaya ganun dito sa aming isla. Ubos agad na tayo sa dagat mga kapising. At ang dala po naming timba ay lima. Limang timba. Tsaka may sangkitan pa. Oh. Malaking sangkitan. Pang heavy duty mga kapising. Kaya siguro ang apat na balde niyan. Isang lang, kargahan. Ay sobrang init po mga kapising ay tuloy pa rin po kami sa pangingisda. Kumbaga sa lantara ng init dun sa dagat. Walang sagang-sagang na mga puno. Kaya ganun, tuloy pa rin ang laban. Yan, shout out po doon sa nagbigay ng tala kanina. Maraming maraming salamat po. Mga kapising, at malapit na tayo sa dagat. Dagat. Wow, dagat. Yan o. Malaki ang taob. Yun yung ating Japan. Kahapon po yun ay sobrang kargado. Punuan ng lambiyong. Kalma na ngayong tanghali mga kapising.
Po mga kapising, sa pagkakataon po niyan ay pinapapili na po yung rayapang dahil sasakay na po kami para makapunta na sa pupuntahan. Mga kapising, sagwan lang po kami.
Yan po mga kapising, nakasakay na po kami ng rayapang. Paalis na po tayo. Papunta sa ating site. Doon po sa kalagitnaan. Doon o. Arangkada na.
Andar na ang ano, D3 na makina. Puro sagwan. Oh, D3. Ano, puro ano, dole tupad. Naka-uniform. Balang araw po ay ano na, ka-fishing naman ang ating uniform. Mga ka-fishing. Yan po at malapit-lapit na tayo mga ka-fishing sa ating site. Yan na. Yan na lang. May mga ibon. Kung nakikita nyo po mga ka-fishing. Nandito na tayo sa ating site mga ka-fishing. Nahulog na po yung punro. Pumunro. Pundo. Yan. Yan po, nakaano tayo ng ating mga pumunro. Nakatakor na po tayo. Yan na. Binabaliktad na yung ano, lambat. Maayos po ang agos ngayon mga ka-fishing. Dadadad na po kami. Ito'y bulsahan. Kaya ganito. Bulsahan ang ating panlambiyong. Ito na yung pinaka ano, bagong-bago pa. Wala pang gasgas. Wala palang butas. Puro butas. Pero butas naman natin eh. Yan. Dadad. May pagkatapos ng dadad, hihilahin. Lalagay po dun sa ano, palsingsingan yung lubid o pisi. Yan ang malaking buya para hindi pa ano ng agos, mapayubong ang ating lambat. Malalaki pang buya. So ay para ay pang magyubong mga kapising. Yan na.
Dito po nilalagay yung dito, dyan. Tapos hinihila yun. Po mga kapising, tapos na tayo magladlad ng ating lambat. Yan o. Ang agos po ngayon ay ano, pamait mga kapising. Papunta po sa ano, dun, Sugbuhan. Pero papiliw ang agos. Yan. At ito po yung ating pambira. Pag dumadaan na po yung mga lambiyong papunta doon, nagsusuray ay inabiray kila. Mabilisan na hatakan para hindi makaalpas yung lambiyong, makabalik. Yan po mga kapising, una nating ano, batak.
Harvest.
Unang harvest natin. <laughs> Nag-harvest lang kami dito sa ano, dagat, mga kapising.
Uwilan.
<laughs> You know, pangitang pangita na sa ilalim. Isang uwilan. Pampaano lang ito, pampayansa ba? Para ganahan yung mga lambiyong. Dumalaga pa. Yan, nanditong lambiyong. Yan po unang ano, batak. Unang huli. Mga kapising. Pampain. Yan po mga kapising, nakapagbatak na po tayo. Malalaki oh. Sobrang daming lambiyong. Yan oh. Nag-ano na yung iba.
Tuloy-tuloy.
Nagtutuyo eh. <laughs> Yan oh. Sobrang dami. Wala pa yung agos mga kapising. Tinalian lang po namin yung bulsahan. Yan oh. Buhay na buhay. Oh, sobrang dami. Harvest na naman si kapising oh. Harvest time. Parang ano, pangulong. Nag-harvest lang.
Ano walang ilaw.
Yun oh. Pantutuyo ya. Parang ano na, oh, parang iba.
Oo.
Po, hinihila na. Hanggang sa ano, sa bulsahan. Hindi pa natanggal ng tali ng bulsahan. Lubog na. Oh. Sobrang dami. Mga kapising. Yan oh.
Parang tamaan eh. Hindi na kaya itaas.
Yan. Malaki. Yan oh. Nag-ano pa, talsik-talsik. Buhay na buhay. Hindi kaya ng dalawa oh.
Arika, arika. Malalim, silalim.
Sobrang laki.
Silalim.
Ah.
Simi.
Ha.
Nilagkit.
Si Milabsit, mga kapising. Dalawang balde. Sinok lang.
Wala pang agos.
Wala pang agos niyan. Lalo pa pag may agos pa.
Galing.
Bye-bye.